D I Y MOTOBLOG. Yeah, good day, good day mga ka-motoblog, no. Ah, bali, lalabas tayo ngayon para maglalamove, ano. So bali, may nakuha na tayo mga booking. Ah, so bali, ano, ah, umalis tayo ng bahay seven thirty ng umaga, napaaga tayo. Then nakakuha tayo ng first booking eight thirty na ng umaga. So halos isang oras tayo naghintay. So yung first booking natin, Arayat papuntang Magalang, one hundred eighty-six siya, pero binayaran ni Kuya na sa GCash ng one hundred ninety-five. So may nakuha tayong second booking. Ah, papunta naman siya ng Calumpit, Bulacan, galing siya ng Mabalacat, Pampanga. So yung Mabalacat, Pampanga natin, doon tayo nag-pick up, then dineliver natin dito sa Calumpit, Bulacan. So two hundred ninety-six naman siya. So via Lala Credit, no. Ayun nga, naghintay pa ako na matagal doon. Nakala ko cash yung ibabayad, di ko napansin. Sa credit pala, uh, babayaran yung ating uh, second booking. So ngayon, uh, ano mga motoblog, na-deliver na natin yung yung dalawang item na yon. So ngayon, may nakuha tayo yung pan third booking. Ano naman siya? Hagonoy pa-, papuntang Alfonso, Cavite. So priority, ang i-deliver sana ay apat na manok. Sila nagkasundo, no. Sayang, ah, nine hundred pesos pa naman yung shipping fee mga kamotoblog, no. Ah, di natin nakuha. So ayun, ah, decide yung dalawa, i-cancel na lang daw. So hanggang ngayon nasa system ko yung booking nila. Ayaw nila i-cancel. Hindi daw nila alam paano i-cancel. Patay na naman tayo dyan. Pipress na naman yung account natin kung tayo magka-cancel mga kamotoblog. So ito, pinatuturuan ko yung yung sender kung paano yung nag-book, kung paano i-cancel yung booking. Kasi sabi ko, yun nga ang iba ka ako, ongoing yung transaction eh. Pagdating namin dun sa mismong pick-up location, wala na yung booking, cancel na pala. Hindi man lang, hindi man lang sinabi nung nag-book na cancel na pala. So nagmukha kami tanga dun sa pick-up location, wala na pala kami pipick upin. Kaya sabi ko sa kanya, makakancel nyo yan. So tinuruan ko yung ano, yung sender ko paano mag-cancel.
So ayun mga kamotoblog, nasira na yung biyahe natin, no? Alas alas dos, mag-aalas dos na dito sa Hagonoy. So naghihintay na lang tayo ng booking pabalik, yung pan-third booking natin mga kamotoblog. Sayang. Nakakasira ho ng biyahe yung ganon, yung mga cancel, cancel ng cancel ng booking. Tapos di sila nagkakaintindihan ng kanilang transaksyon. Ay nako. Lugi, tapos baha pa yung dadaanan mo rito sa Hagonoy. Ah, ayan o, taas ng tubig. Pagka ganito lagi yung ano, madalian ka ng ganitong cancellation, nako. Nakakasira ng araw mga kamotoblog, lalo na kung pangatlong booking. Tapos ganito pa, ang layo, fifteen kilometers yung pinun-, galing ka ng Calumpit papuntang Hagonoy, fifteen kilometers para lang makuha yung booking, no? Para ma-pick up mo yung item, tapos biglang cancel naman pala. Di siya nagkasundo. So ayun mga kamotoblog, update ko kayo pag kami nakuha tayong pangatlong booking. Sana meron, pabalik ng Pampanga o kaya ng Nueva Ecija.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living.
Ayan mga kamotoblog yung dadaanan natin, no?
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Macabebe, Pampanga.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die, uh. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun?
I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be?
So ayun mga kamotoblog, may nakuha tayong uh, pangatlong booking, yung Macabebe, Pampanga papuntang Angeles City. At three hundred ninety-nine mga kamotoblog, kulang-kulang four hundred, kulang ng piso para maging four hundred. Ito yung sitwasyon natin sa ano, Macabebe, Pampanga. Makikita niyo yung mga bahay, lubog na. Eh, pakita ko sa inyo mga kamotoblog.
A few moments later.
So ayun mga kamotoblog, andito tayo sa drop off ni yung kinuha natin sa Macabebe, tapos deliver na sa Angeles. Ang problema, thirty minutes na tayo rito. Wala yung receiver. Ayaw sumagot. thirty minutes na natin natawagan, ayaw sumagot. Ay nako. Nakakabwisit yung biyahe na to. Ah. So yun mga kamotoblog, nakuha na natin yung bayad dun sa pinag-drop off pa natin, no. So yun, nakuha, dinagdagan ni ate ng two hundred. Naging six hundred yung binayaran niya dahil nga matagal siya, matagal tayo naghintay. So naawa si ate. So dinagdagan na niya ng, ng ship, nagdag na shipping fee, two hundred. Nagdagdag siya ng two hundred na tips. So yun, uh, di ko pa pala na-picturean yung pinag-drop off pa natin, no. Kaya picture ko muna. So yun, update ko yung sa ano natin, trip. Sa tatlong booking na kinita natin ngayon sa araw na to. Ah, nakakatamad bumiyahe. Pagka ganito lagi yung ano natin, booking, nakakabwisit. Ah, nakasira ng diskarte mga kamotoblog. Ayan, kung gusto niyo maglalamove, yan. Ah, kailangan mahaba talaga yung pasensya nyo mga kamotoblog, no. Ah, habaan nyo lang yung pasensya nyo para makarami kayo ng booking mga kamotoblog. So ayan, ah, update ko kayo mga kamotoblog sa kinita natin mamaya. So ayan, kamotoblog, binakuha tayong ano, pang-apat na booking, no. Bali ito, Angeles papuntang Bacolor. So malapit lang, eleven kilometers lang layo niya mula dito sa ating uh, pinag-drop offan kanina, no. So ayan, uh, deliver natin to mga kamotoblog. Pingping nga pala ito ay one hundred twenty-one. So malapit na siya mga kamotoblog. So drop off natin to mga kamotoblog. So ayan mga kamotoblog, no, nakaapat na biyahe lang tayo sa araw na ito. So pakita ko na lang yung ating kinita sa screen. So ayan, tingnan nyo na mga kamotoblog.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad
Mga kamotoblog, no, medyo inalat tayo sa araw na ito, no? Pero kahit papaano kumita pa rin tayo. Salamat sa Diyos.